Ayan, ito po yung aming babantayan dito ng ating bagong deploy na apat na gwardiya. Uh, may ginamat na kasama yung panahon. Uh, karamihan dito yung nyugan at saka may mahuganihan sa banda dun. Ayan. Mari, maganda rin naman yung area. Puro nyugan lang talaga oh. Pantay na pantay. Hanapan namin ng pwesto kung saan namin nilalagay maganda yung kuwan na guardhouse para makapag-umpisa na ng paggagawa.
Sa mga boring dito, may mga barak to, ah, tawag ito, cottage.
Ayan oh, ito tabing dagat na kami. Ito sakop.
Ano, nag-reply na?
Sakop rin pala to. Sakop.
Dadala ko dito ng maluwas na
Kuya, Kuya Raul, hanggang dito sa yung aguho na yan. Nakahanay na yan. Diretso yan pag ganun. Isang square lang pala.
Oh, isang diretso.
Gana yun. Ay, pag ganun ano, pag ganun pa.
Ba, nandun yata si Puroy oh.
Hanapin namin si Kuya Puroy nandito sa tabing dagat.
Ano ka ba yan din yan yan?
Bale, itong area na to may bakod. Hanggang dun sa may aguho na yun na puno. Sakop pala hanggang dun, diretso, paret, pale, parang pa letter L. Siya yung pwesto. Ah, ito yung kalsada galing sa Parola. Ay, may malalaking bangka. Ay, tabing dagat na to. Napakaganda ng area. Ah, hanapan na lang namin ng pwesto kung saan banda dito maglalagay ng guardhouse. Para siguro dun sa may mga bandang may nyugan kami. Tanaw lang dito. Ito yung pwesto.
Nung nagbakod na kami dito, isang timba. Isda, two hundred. Pagsakan nga dito isda.
Ayan o.
Ayun oh.
Ayan ang karagatan dito. Napakaganda. Lantap dito. Napakaganda pala nitong gawing beach.
Doon biyahe, galing namin.
Ah, talagang buhanginan siya o kailangan lang ma-develop talaga at saka malinis yung area. Ito matanggal tong mga damo na to. Okay na to. Napakaganda nitong beach na to pag ginawa. Ayan o.
Maganda magbarak. Tapos kung may
So ayan nga, at dito kami sa Nyugan. Bali bound dito, boundaryhan. Yung isang nyug na yun, boundary papunta ron. Hanggang dun sa dulo rin doon ng may mahogany. Bali parang letter L siya ng konti. Kulang-kulang dalawa ektarya yung area namin dito. Ayan, puro nyugan siya. Ayan.
Ah, may kalawakan din pero kasyang kaya ng apat na guard talaga to. Bali wala to. Sisiw na sisiw to. Kaya medyo tanghali na nga ano. Naikot na namin yung buong area, yung mga kasamahan ko, pinauna ko na doon na para makapagluto. Sa may kay Kuya Puroy, makikiluto muna kami, tapos babalik ulit kami dito after lunch. Tapos hapon na ang balik namin, bali bukas mangunguha naman kami ng kawayan dun sa lot eighteen para dalahin dito sa paggagawa ng guardhouse ano. Yan lang yung area namin. Ah, bali ipakita natin ang buong area talaga pag nagagawa na tayo ng guardhouse dun. Uh, tsaka natabasan na namin yung bawat boundaryhan. Uh, siguro kami na rin maglinis nun para wala naman masyadong gagawin ng duty dito. Pero sa ngayon, unahin muna namin yung paggagawa ng guardhouse para may masilungan, may matulugan, kasi talagang kailangan dito stay in ang gwardiya. Uh, hindi pwede na mag-uwian, sobrang layo. Yung balik-balikan nasa sixty kilometers, thirty kilometers papunta rito mula sa amin sa N B C. Tapos thirty kilometers din pabalik. Kaya sobrang layo ano. Yan, bali punta na muna ako dun kay La Kuya Puroy at magluluto na nga. Medyo tanghali na, nakipag-usap na rin kami sa mga kalakalapit na bahay-bahay, makalapit na resort, para maganda naman yung pag-welcome sa amin dito at hindi sila magulat kung bakit nandito ang mga bigla nagkaroon ng gwardiya dito ano. Mahirap na kasi yung bigla silang magugulat na bakit ba daming gwardiya dito. Nung una nga medyo natakot yung mga bata kasi dito sa amin ay usong-uso yung may mga nangunguha raw ng bata. Akala nila, ah, nagulat sila kasi naka-uniform kami. Akala pala mga taga-munisipyo. Yan, so andito at titingin ka kami ng isda kay Kuya Puroy, may huli yung kanyang anak. At kami makikiluto. Kakain muna kami ng tanghalian ano. Para naman makabalik kami dun sa may tabing dagat para makapagbantay na. Kasi nabanggit nga na mayroon daw dun na nagtayo ng bahay na tatlo na, buti na paalis agad. Yun nga, at yan, tatapos namin mag-roving ano. Bale mga kasama ko, medyo umulan kanina. Hindi naman kalakasan, akala lang namin na tutuloy yung ulan kaya nakiusap kami dun sa kay kuya, yung may-ari nung kalapit namin na resort. Ayan o.
Ah, na uh, pwedeng makisilong muna kami habang wala pa kami dito ng guardhouse kasi first day nga dito namin at nang pinakita lang doon sa apat yung pepestuhan nila. Uh, bukas naman eh kami dun sa N B C pa rin at kami kukuha ng kawayan para yung gagamitin dito sa guardhouse, yung gagamitin namin bakod tsaka yung sa mga upuan ano. Dito nga sila. Yan. Uh, puntahan natin sila. Ayun yung apat, yung apat, uh, nakisilong muna sila dun. Uh, tingnan nyo naman ang karagatan dito. Talagang pag na-develop to, nagawang resort tong area na to. Uh, tingnan nyo, oh. Buhangin-buhangin talaga oh. Suwabe talagang mapapawaw ka talaga rito sa ganda. Napakaganda ng lugar na to. Yan oh. Talagang walang kabato-bato, talagang buhanginan talaga siya. Siguro pag sobrang tindi ng init ng araw, halos mag white sand yung buhangin dito. Yan oh, pag na, tsaka pag nalinis to, ah, natanggal yung mga damo na yan. Napakaganda dito. Suwabe talaga. Grabe. Yan, uh, oras natin is one forty na ng tanghali. Ah, siguro mga four o'clock ay kami uuwi na muna sa N B C. At bukas ay doon naman kami kukuha muna ng kawayan. Pasyalan natin yung apat dito. Nagpapahinga at medyo pagod talaga. Inikot namin, ah, pinuntahan din namin yung bandang dulo doon, yung isang lupa ay may nakita na nga kami ron na may nakatayo na bahay na. Wala pa namang advice sa amin tungkol doon. Hanggang dito lang muna kami. Kumbaga, kaya pinasyalan lang namin para okay. Ayan, napakaganda rito. Oh. Oh. Eh, solar pa lang ang ilaw nila dito pero meron na yung ano, meron na sila na paalam sana ako na i-vlog ko yung loob, eh nahihiya naman ako dun sa may-ari kasi baka hindi pa daw to ano, hindi pa daw nag-ooperate, kumbaga dinidevelop pa lang talaga. Kaya dito lang muna tayo sa labas. Ayan, oh, napakaganda oh. Masisilip ko lang sa inyo yung lugar. Ito. Yan oh. Yan, napakaganda oh. Oh. Suwabe. Doon may mga kwarto na din doon. Ayun, may mga kwarto. Doon na ilan.
Ang kagandahan pati dito, ah, hindi ka nabibili ng ulam kasi dito pa lang, pag umaga masipag-sipag ka, edi mamiwas ka dito. Ah, maisda pa dito sa lugar na to. Tsaka marami dito naglalambat, katulad kanina may naglambat ay tanghalian namin. Nakalibre kami sa sariwang isda, nagbigay, nagsigang kami. Kaya swabe, hindi ko na nga lang kanina na video kasi medyo nahihiya-hiya pa tayo. Ah, hindi pa rin naman sila ano na tayo nagbablog, kaya atin munang pakiramdaman ba. Yan, napakaganda rito. Swabe. Sarap ng hangin, sariwang sariwa ba. Bale, pauwi na kami. Ayan, oh. Inulan kami, inulan. Ayan.
I don't know.
Sana kami doon sa sasakyan, pabalik na kami ng resort. So, paano, kita-kita tayo ulit sa susunod na pagbisita natin dito. Bukas ay ang adventure natin, mangunguha tayo ng kawayan. Doon sa, mangunguha tayo ng kawayan sa, ay, may tricycle kaya kami tumigil. Oo. Mangunguha naman kami ng kawayan sa Lot eighteen. May kiraan po. Kiraan lang kami dito.
Ay, yung palang bahay ni tatay.
<laughs> Ha?
Yung palang bahay ni tatay.
Oo. Yan na. Nakita kami ng mga nakilala na namin. Yun na si Buddy, oh. Ah, marami kaming <laughs>
Yan, itong baso pati. Ito tubig pala. Baso pati, baka sabihin nagtatagay.
maraming nakikilala ng mga kaibigan dito.
Pala yung ano.
Ha?
Yung pala ang bahay ni tatay na yun.
Ang ganda, no?
Ganda pa ba?
Sa pag-iisda lang, ano. So, paano, kita-kita tayo bukas sa pangunguha ng kawayan. Eh, bablog din natin yung paggagawa, pagkakayas at saka pangunguha ng kawayan sa Lot eighteen. Ah, shout out, shout out. Ah, bye-bye.